Alam kong nagugutom na kayo kaya pinagluto ko na naman kayo ng isang masarap na ulam. Napakasimple nga lang at napakamura pa ng lulutuin natin ngayon. Masisigurado ko namang magugustuhan mo at healthy pa itong niluto ko. Hey, what's up mga kaibigan? It's me again. Ito, at meron tayo ditong tatlong pirasong bangus. Napakamura lang ng pagkakabili ko nito sa palengke. Doon lang ako bumili sa mga nagkakariton lang. Sariling biyahe nga nila to at malalaman man talagang sariwa dahil pulang-pula ang kanyang mga hasang at laman loob. Bibiyakin lang natin ito o tinatawag na butterfly fillet. Tatanggalin lang natin dito yung mga laman loob, yung mga hasang at tatanggalin ko rin yung pinakamalaking tinik niya sa gitna. Pagkatapos ay titimplahan lang natin ito ng bawang. Marami-raming bawang ang nilagay ko dito. Siguro mga almost dalawang puso ng bawang. Lalagyan din natin ito ng pamintang durog. Lalagyan din natin ito ng magic at lalagyan din ito ng asin. Para nga mas sumarap pa, ay bubuhusan natin ito ng sukang Paombong. Ito na nga mismo yung ating marinade at dito natin ibababad ng isa hanggang dalawang oras. Kung may time naman kayo, eh pwede naman hanggang kinabukasan pa. Ilagay mo lang sa rep at siguradong kapit na kapit ang mga lasa niyan. Maaari ka ding maglagay ng sili dyan, yung siling maanghang para nga mas masarap. Pero kung hindi ka naman mahilig sa sili na gaya ko, eh mas maganda pa na lubayan mo na lang at baka mamaya masira pa pagkain mo at hindi pa matuloy yung masarap na pagkain. Hindi naman biro lang, mahilig naman ako sa sili, wag lang yung masyadong maanghang na maanghang. Meron din pala ako dito mga ilang pirasong talong, hiniwa ko lang ng ganyan at biniyak-biyak ko nga lang sa gitna. Meron din ako ditong okra na mga siguro mga sampung pirasong okra to at hiniwa ko na nga rin yung bandang dulo. Ngayon naman ay piprituhin muna natin yung ating bangus. Naibabad ko na nga yun ng almost dalawang oras. At ang palatandaan naman na tumalab na yung ating marinade, eh pagka nag-iba ng kulay yung bangus, medyo namuti na yung kanyang laman, siguradong nakababad na yon. Ganito lang yung pagkakaprito na ginawa ko para naman hindi masyadong malutong. Maghihiwa pala ako dito ng aking gagamitin sa sausawan. Meron ako ditong kamatis at sibuyas. Siguradong hindi ka atras pagka ganito ang sausawan ng piritong isda mo. Lalagyan natin ito ng padas na tinatawag o yung bagoong padas. Masarap yung padas na to, nabili ko lang ito sa aking kapatid. Kaya kung gusto niyo bumili ng mga padas na ganito, eh nagtitinda yung aking kapatid, hanapin nyo lang si Obet at Deng sa Facebook. Kung gusto nyo naman puntahan, eh puntahan nyo lang sa Concepcion Baliwag, Bulacan. Dito naman sa aking kasirola ay naglagay lang ako ng luya, naglagay din ako ng kamatis at saka ng sibuyas. Lalagyan natin ito ng mga siguro dalawang tasang tubig lang. Lalagyan din natin ito ng bagoong isda na boneless. Papakuluan ko lang ito sandali, tatakpan ko muna at lalagay ko na nga yung kalahati ng bangus. Lahat pala ng bangus ay aking pinirito. Hindi ko na nga lang pinakita sa video at baka humaba pang masyado. Pakukuluan ko lang sandali para nga lumasa yung isda at hahanguin ko rin naman para nga mailagay ko na nga yung ibang gulay naman. Itatabi ko lang muna ito sa isang lalagyan, tapos ay ilalagay ko naman yung ating mga gulay. Uunahin ko lang ilagay yung talong, isusunod ko rin naman ito agad yung ating mga okra at yung siling haba. Tatakpan muna natin para kumulo agad at malanta na nga yung mga gulay at ilalagay ko na nga itong mga dahon ng saluyot. Kung naalala nyo, nung kailan lang ay nagluto ako ng saluyot. Inubos ko na nga yung mga usbong noon at ngayon ay nagsibulan na naman. Basta talaga umuulan ay mabilis lang sumibol yung mga saluyot. Hindi ka na mawawala ng pangulam. Tinakpan at pinakuluan ko nga lang ng mga ilang minuto at sigurado ko luto na nga ito. Papatay na natin yung apoy at maghahain na tayo. So alam kong nagustuhan nyo yung ating video dahil kahit ako ay natatakam habang nag-e-edit ako. Kaya sa bandang huling part ng video natin na ito ay magsha-shoutout muna tayo.
Kaya maraming maraming salamat kay Luz Pascual Camoral. Salamat din kay Maria Teresa Maceda. Maraming salamat din po kay Alvin Abehuela. Doon naman sa hindi ko pa nababanggit, pakicomment naman po ulit yung inyong mga pangalan. Natatabunan po kasi at nahihirapan pa akong magbalik. I love you all. Salamat sa inyo.